Kain tayo. Magmumukbang tayo ng ano. Ito, oh. Ulo ng tuyo. Ngayon pala ako mananghalian ta. Ang galing ko lang magsakada. Pansit canton na may repolyo. Siya na malaki. Pwede naman na kainin to ng walang kanin, kaya lang parang kulang. Mas masarap pa rin kapag may kanin. May chili sauce to. Mura lang ang chili ngayon. 150 lang ang kilo. Pasado alas 12 na ako nakauli ng naulahin ako sa ilang paniud to. Nabalong vlog lang. Ulo na lang. Laman tiyan pa rin yan. Makagat yung anghang. Chili sauce.
Ah! Tubig lang muna. Madami pa akong gagawin. May mga i-display pa ako. Kakarating ko nga lang. <clears throat> Ayan ah.
Delta. Delta te. Tagpila? Gis?
Ayan oh.
Ha?
Ayan oh, ang dami oh. Kada na sa walang laman. Diyan, wala nang laman. Empty na halos. Dito, wala na. Bungi-bungi na rin. Diyan. Ayan pa oh. Lahat yan, i-display ko pa yung nasa mga karton na yan. Itong andito, lalabas ko pa yan. Hanggang yun, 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 yun. Lahat yan. Gagawin ko yan ngayon. Relax muna ako. Kumustahan muna tayo. Magkumustahan muna tayo. Tagal na ako hindi nakapag-upload eh. Upload ko nga to. For memories lang naman. Pagod pa ako. <clears throat> Katapos ko lang kumain. Pagod pa ako. Guys, may nabili nga pala akong ano dito. Handy na ano, vacuum. Ganda siya. Effective. Pang ano. Parang baril lang oh. Effective siya. Pang bintana, yung mga ganun. Mahirap punasan. Mayroon siyang ganito, brush sa dulo. Ito yung mga extension niya. Binili ko to sa Shopee. Mura lang to, wala pang 500. Check out niya na. Mura na lang pala ang kamatis ngayon. Ito, ang ganda ng nabili ko. Wow, ang ganda. Ang ganda, no? <clears throat> Mura na lang siya ngayon. 50 na lang ang kilo niyan. Ano naman binili? Sibuyas, mahal pa. 200.
Bawang, 130. Ito, gulay. Yan lang kaya ko. Mabigat. Hindi ko kaya mag-isa. Mabigat. Parang nabibiyak yung likod ko. Mabuhat ang mga mabibigat. Sa grocery pa nga lang, parang hirap na hirap na ako. Sakit sa likod. Yan lang muna sa ngayon, guys. Bye-bye muna. Thank you for watching. I hope na-inspired ko kayo. Inspired? Paano ma-inspired dun sa kinain na pansit canton na may repolyo? Bye!